Yan, nandito kami ngayon sa McDo kasi tumanggap ng allowance. Kaya mag-order ng McDo yung aming prinsesa. <laughs> Prinsesa. Asaan na yung ating prinsesa? Ayun. Ang McDo girl. Ikaw mag-order, Ling.
Yes.
Yes, where we come.
Six piece of nuggets na lang, okay? Kasi wala.
Six pieces nuggets lang.
Po, isang po, ano, medium french fries.
Okay.
Medium french fries.
Yun lang po.
Isa po, nuggets po. Isa lang.
Wala pa po kaming nuggets. Mamaya pa po ten thirty.
Ah, okay.
Ano?
Meron ka pa yun ng burger?
Burger McDo po.
Ah, sige, yan na lang.
Diyos.
Isang burger McDo, isang medium fries.
Opo, tsaka isang orange juice po.
Okay po.
Yun lang po.
Okay na po yung nasa screen. Double check po.
Okay na po ito.
Proceed na lang po sa window. Salamat.
Thank you po.
Okay na? Oh, laki-laki naman ng Big M naman yan. Yehey! Aga-aga ng pila, no? Ayan, si allowance. Thank you, Rogin. May pangbayad kami sa McDo.